Araw ng mga santo.
All Saints Day.
Uy, naglawag.
Di dyan nakasurat oh, All Saints Day.
Ah.
All Saint Day.
Ano?
O All Saints Day. Di anya ti kaya sawan, aldaw dagiti santo.
Ah.
Wait.
Innocent.
Saint is santo eh.
Saint.
Oo.
Oh, aldaw ti santo.
Wait.
Ki, apay nga nagbalin.
Inosente.
O sige, apa mo inosente, ngam saint kami tinakakabel eh.
<laughs>
Apay nga nagbalin nga araw ng mga patay.
<laughs>
Ah, di, di, di
Ano man?
Niloko
time
So, hindi
da ka.
ngamin.
inosente.
Bagasin nga ta, di ay ba. All all sin.
Ah, di kuamad kami nakairuaman ah, apan nagdalos, di kwa
Tradition Tagalog.
Baka hindi, hindi all saint, all sin.
Gamin na kami kabasbaso din.
Hindi.
Ah, ako ka,
Hindi niyo
Dagiti patay.
apay awan ti Pilipino nga mistra?
maintindihan. Ang kini-question niya kung bakit araw ng mga patay yung salita.
ah, ang garon ti kuamad tatan da di oras dan di time.
Kung bakit araw mo.
Lobo.
Wen adi oras da, pero apay awan ti nag-graduate iti mamaestra, ti doktor, ti abogado nga handa na makita ta saritan nga aldaw dagiti santo.
Uy.
Wala.
All
Ore pa
Namin dagamin, aw han dagamin
Saint Day.
Wen, ore pa suro di jay eskwelaan day jay ngem di tao isu ti timing nga mapan kunadan ton di ba?
agbaso din.
Oray pa'y ajay, ati mapanda jay, okay, awan problema kanya kanya mapanda jay. Ngam kasano nga nagbalin nga araw ng mga patay?
Sa, sa
Di, di jay All Saint Day, idi idi kwa pa lang adda ti misa.
Uy. Dami siya di.
One.
Adda simba, adda misa.
One.
Day day.
Ijay simbaan ti anti pagikuam iti kandila.
One.
All Souls Day jay in sementeryo.
One.
Uy.
Jay ti kwa da.
Ngam kasano nga ron nagbalin nga araw ng mga patay?
eh, santo dagiti patay. Ha, anda kami nagbaso din eh.
Santo.
Maawatan niya ng mga
O, di ba?
All Saint ko na nalagay santo di.
One. Kasano nga ron nga nagbalin nga Tagalog nga araw ng mga patay?
Pangkagsimba. Kaya makakita kami ti San Santo kas kada sa Santa kiti mo simbaan.
Kabsat.
Ay, di ay dagiti rebulto.
Kiwen All Saint garod.
Wala. All Saint pero Innocent yan ko na na
Oh, at saka han, at saka patay dagamin, handa handa
Saan? Kita nyo, ti panangloko da kanya tayo aya.
Oh.
agbaso gamin.
Siguro,
Niloloko da tayo eh.
Ngem inyaw awan da
apay,
Naglawag nga All Saint Day.
tayo.
Oh.
Eh.
apay ngamin, kanama, apay ngamin, wenta, kuna gamin sarita, Diyos di jay.
Oh. Apay ngamin,
Isu nga diay nga namati da.
ah, sa bagay, amuyo no siya ti mga ladita nga saritaan kastoy. Tata, kastoy ti sarita dita, ti, ti panakamuka. Isu nga D J da, apay nga ibagada nga All Saints Day, tapos araw ng mga patay. Ngamin, amuyo, hinikayat nila tayo. Kasano ka balin santo? Masapul matay ka.
Wen.
Ano nangyaengganyo sila?
<laughs>
Imagine mo, yung ating di, wow!
Uy, kasla
Para gusto mo para gusto gulo
Ano pa nga mangyari?
di kwan.
mamatay?
Kasla di ni Pope.
Wen.
Kaya nga aldaw di Jay, All Saints Day, di ba? Aldaw ti Santo.
Oh.
Wen.
Ngam, inaramid na nga araw ng mga patay. Di ba? Araw ng mga patay.
Ijay pay lang as Wednesday bagada aja yun.
Wait.
One, ngem tatapay lang nga may palawag no kasano pinangloloko da kanya tayo. Inengganyo da ti tao nga matay.
Kiwin
Tapno maawag da santo.
Tapno agbalin nga santo. Agbalin nga santo.
Naramid na karon nga tradition eh.
Oh.
An.
Ah, nga tradisyon talaga idi pa simmangpet dayta nga Biblia. Naikulatan.
Nay, nay
Wen.
Isu dayta nga rod, so di ko na nga roden nga in paki ano tayo jay, in, inadalan da tayo.
Wen.
Inadalan da tayo. Ngem iti panangadal da kada tayo, imporbid da nga question tayo. No question, just learn. Just memorize and do it. No question. Tiya question, matay.
Wen.
Kabsat. Ganun nangyayari.
Isunod.
E question mo.
Isunod na diay. Tadigin na sarita ti
Kabsat. Oh.
Hindi eh.
Isu da ito'y. Ngem itatta, katulad na, sige ko na ni, kit kita, ni apay All Saints. Iti kami sinasabi ko sa inyo, hangko mapagdilig ti All Saints Day ken All Souls Day no one, one to. Ay, ada di kalendaryo, All Saints Day, ti one, November one. Apay nga ta nagbalin nga araw ng mga patay.
Ti ados ah, ti araw ng mga patay.
Oh.
Isunod ko na kaya ang makaawat.
Haan souls aja eh.
Ah.
Soul. All Souls Day.
All Souls Day two.
Isu garud ka kararwa. Tay papili da garud ti tao da kararwa na. So di All Souls,
Agore ka, no
araw ng kaluluwa.
All Souls Day.
alain ta.
Ngamin dayjay pagbirokan amin.
Akinanta.
Nab nabaliktad eh.
Araw ng kaluluwa.
Kita ama.
Ana di All Saint Day nga talaga idi. Ah,
Domingo. So kali eh.
Okay, sige.
awan pa'y mapapan di sementeryo ket idi. Ti All Saint Day.
Sige, kastoy na.
Awan.
Itata, may pakita, may pakamo, nga talaga nga puro panglukloko tinararamin da.
Uy talaga.
Dapat nakaawat ay.
Kabsat.
Dapat makaawat ay.
Puro pinanglukloko. Ito tabing puro pananglukloko tinararamid dan kakabsat. Ito, ito tayo ko na ngarod kanya yon. Maluktan, maluk, maluk, ano jay, maipakamon, uh, ano ta jay, dato iti pudno nga freedomon. Tama mo tayo eh. At ta iti, uri no ta question mo, ang kamawali na question apay, baka patayin da ka, mabutong ka.
Ay awan dagi agpatayin kas jay.
Di ba? Nga mitata, we believe, kasi kuma siya. Ah, uh, when no, iti rugrugi, nangrungi ti mother na nineteen eighties anya, nineteen eighties, ni Mariano Bulaling.
Hmm, hmm. eighty-six, eighty-six, eighty-six.
Tata dayta nga, oo, pero na eighties pa rin yun.
Hmm.
nineteen eighty-six man, ta eighty-six mo kami na Marciano, di ba?
Seb, han, seventy-two.
Ay, haan, ni Cory Aquino.
Seventy-two.
Wait, wait, wait.
Hang Marciano, aji
eighty-six ah, di Cory Aquino.
EDSA Revolution.
EDSA, EDSA, okay. EDSA G eighty-six, right? Ay, eighties, basta nineteen eighty-six yung something, People's Power.
Wait, EDSA Revolution. People's Power.
Tata, so nandito na si, so napunta na dito si Inay Conchita, mga time na yon. And then, iti dayta nga kadana, uri nagadu nga, dito nga mintag, uh, we take advantage on these things. Kasi ni Ama Mar, ni dati nga sursuro, uri anya ti sinarsarita tayo, we like it or not, awan pa'y ti Talaga diretsahan nga uri ti relihiyon supposed to be. Ket uh, imay na tayo nga di ngay kuma nga kasi di istorya ti Mary Magdalene nga adda ti maysa nga babae nga nang misa ket uh, question ti Romano Katoliko.
Hmm.
No, kasi iti Biblia kano awan iti babae nga mangmisa. Eh because awan talaga kasi lalaki lang ti mangmisa. Ganun yung question. So, uh, being mayroon silang uh, tinatawag na ano yun, re- rehistro, so na-allow. Kasi nga, nagbayad na met, nagrehistro na gano'n, di ba?
Hmm.
Pero kanya tayo, awan pa'y ti relihiyon nga umay ng question kanya tayo.
Hmm. Awan pa eh.
Apay nga awan ti ng question. Kwenta no alaan ta, eh awan mi ngamin ti pagkapulo tayo, di ba?
Yun naman.
Hantay magamit ti libro Biblia, hantay magamit ti sutana,
Awan.
Oh.
hantay ma...
Iki pa nga ini ko Eli Soriano.
Nagrehistro ni Eli Soriano.
Ngem wala akong kwa awan mo ti ingkapo ko na naman kanya.
Ah, hindi. Meron. Meron ito po.
Awan ko na naman ti Facebook.
O, uray pa'y no awan ti...
Hindi ako humihingi ng in, ikapo.
Okay.
Nya, ingkapo.
Uray pa'y no awan ikapuna.
Donation lang.
Awan ti problema tayo dyan.
Donation lang.
Uy.
Tadaji
Wala ka po na
Ngem
kanya da dyan.
maintain.
na kayo ti makipagdebate, awan libro na.
Okay. E-open mo man ti debate, mayat ti debate. Agarami, adda ti maysa nga sarita kaya. Kastoy ti sarita kanya yung kabsat. Ah, uh, datoy sarita katoy ah. Sarita katoy takdara ko sa dino papanak. Dati sarita medical man kani Brother Petronio nga paset ti papan ti Promised Land. No? Kasi kung pupunta nga sa Promised Land at uh, handan tumet lang uh, padayawan ti kaddatay jay. Ket ipilit na met laeng uh, mapantayo nga agtengeg agadal kanyada ket ipurbid na met question, ano?
Demanda.
So si kuna ngarod kanya yung uh, uh, ano da jayon, komunista da jayon. Sao ka jay, komunista da jayon. Apay, di kaya dalaeng ti masursurot. Handa magkaya ti ma-question. Hamba nga mabaling nga ma-question. Basta, o ma-question naman, pumanaw naman. So, maglatag, maglalatag ako ng isang napakagandang uh, plano. Absat. Anong plano ito? I wanted to open a plan nga mapan ti Promised Land. Ngem, ada salitaanan. We will going, when I will going to Promised Land as a part of debate. Debate.
Napimpintas ti Semana Santa.
Adado.
Pero favor ka di debate.
Adado. Adado tao.
Ah, adado tao.
Oh. Pero favor ka di debate.
Tangami, tangamin no birthday ni.
Verde ni ama ado.
Pero favor ka ti debate.
Kasi lang. Kasi mayroong pupunta doon na wa.
Kastoy. Ngamin no debate, ti papanantay ijayan, handa tayo, totally hindi naman nila tayo ina...
Ay, handa ka pagsarita ay. Handa ka pagsarita ay.
One.
Ay, apay nga ni, kasi ti makidebate.
Hindi nga, kasi open debate na eh.
Debate.
Si tayo ti
Oh, di ba?
Birthday
Anya
makidebate, ti bagay ti
na
tinapasamak iti kini, anya taga,
Promised Land. Si tayo.
At ati makakanya ni Loida ko na.
oh, oh.
Oh, hindi na palabas.
Hanyo magkano kayat ti makiinadal ngamin kuna. Apay kabuteng nyo kano mo ti makiinadal.
Oh.
Ay, haan ka mo mabuteng kunada. Isu da ti mabuteng apay di daw maytoy kunada.
Wow.
Oh.
Kita. <laughs>
So nga ulitek tuman kanya na sa ludsod na nati kwa.
O sige, ibagam ton, kung yun ang da- dadalan.
Kaya mo ginadal oh, inadalan.
O sige, open, haan, hanga kasyayon, tanong, mabalin ngay bagada nga hantag salita.
Tapno.
Pagka pumunta na tayo, open table, at dati agsango, at agsarita kasla dinaramid na iti kinitin kulyado, then lahat ng taga-mother, ah, taga-Baliwag, at agsao, then ang taga-motherland hindi na uupo ng side, or ako lang, kung iso kaya na, ijay lang tinga, we will open a debate.
Hindi taga-Baliwag. Hindi taga-Baliwag.
Nya pagsasalitaan may mesa nga Diyos.
Hmm.
Dahil nga debate, open jak sao.
Oy, kada jay baga, kada baga iti ko nga awan awan inaramatan libro ko na di di maestra ke.
Wen, wen.
Nagpapanaw da mo ito.
O, tama? Kailangan open debate sila.
Oo ah.
Nga siya. Kat no ma-open debate, adi nga salitaan, handa mabalin ko siya kas na ginar arami, dahil nga sumardeng ka, hangka mabalin ang question, ay kasjay haan nga mabalinan.
Wen,
Kasi once na isang tanong, isang sagot, question na rin ang isang sagot. Anya iti may may nga Diyos. That is the only main nga reason nga pagka napunta doon, kailangan open siya sa o. Open na siya sa question, open siya sa usapan. Anya salitaan. Nalpas kay daydayaw, salitaan, anya iti Diyos. Banaknakam ti Diyosan. Yun yung salita. Hanga mabalin nga ikat na nga, ijay lang ang Diyos ko, ti mabalin pagkwestiyonan. Haan. Kasi noon, inopen naman nila taga-Baliwag na magku-question sila.
Wen, doon naman sa ano, Umungan.
O doon naman sila nag-debate. At adjay pa ni Ikma, ni Din Kulyado nga nang open adyan, nga salitaan.
Umungan.
O, pinagtutulungan na yung taga-Baliwag. Nga mahaan da nakita, nga iti nga time nga napasamak, na atew ni Din Kulyado, na abak.
Wen. Wala sa katuruan yun.
Iti kunada, nangaba da, ngem naaba da. Kasano nga pananakan?
Wala sa katuruan.
Nga naabak ni Din Kulyado. Anda nakita eh, nga naabak da. Ngem siyak nakita. Apay, ngamin ti imbaga ni Din Kulyado, pyramid. Pyramid. Anya ti nga pyramid nga kunana? Adi, di ba, di pyramid ka talo sulo na,
Carlos na.
Triangle.
talo, actually.
Carlos.
Talo ti suli na ka kunana.
Wen, wen.
Okay. Langit, dagadan. Panunot, puso kang bagi. Laoag ayat kang biyag. Kunana. Oran, ano maadya yun, nga balibaliktad din. Talaga nga, triangle. Anya pa iti pinangpanunot na, adya kanumakan, basta nasa kuluban. Tata nga pyramid ang maperde.
That is a power kuna na di pyramid, di talo personas kuna na. Adi kami talo personas ti pinagpanunod na di pyramid. Nya nga iti kuna di taga-baliwag. Padasat tumangarot. Dadi ka adi kaluto nga karne manok, kabil ko man litsong manok kuna na. No nga maperde, ako ba man ti pyramid. Ay hanga kasta kuna na. Hanga kasta. O di na atiwan.
Ayun na.
O see? Handa nakita. And then anya ti kuna na di kwa pastor. No saan ka lang nga din hanap mamati kang ka?
Yung never, never.
Never. I will never believe you. Gapu lang ti adal mo kuna na. Nahabak da, handalay, handalay palawag da di sursuro.
Ayun naman.
Hanay.
Talino nila yun.
Ket no openan da ti sabali nga pamati, nga makidebate kanya da. Apay nga di da openan. Ti taga ma, ti motherland, nga makidebate kanya da.
Ano mo ipalawag? Ano mo nga ipalawag di pyramid?
Ammo naman kung saan basta na ati wijaya nga panawanan.
Wait.
Una ta, uri kaluban da ita, kasta nalata da ita na.
Hanga mapirdi ko na na.
Kay pyramid lang mo di jay baga na kay pyramid kino jay flag jay flag nga bandera kay pyramid di jay kadda ti may maysa nga mata.
Hanga mapirdi. Saan nga ro tada ti impa, impalawag, impalawag na di kastao. At dati ngamin triangle nga dala-dala na kadajay. Ken adamot aji may sa kasta. That was two thousand fourteen aya.
Siguro, adagi di.
Napantay ka.
Adagi di.
Oh, two thousand fourteen di jay. Kabsat. Nga napasama. Imagine nyo.
Da, uy, mabalin, damo, damo nga din.
Oh. Wen, damo di jay. Kabsat. Isu di jay tinapasama kabigatan na di jay ngamin. Nga napasama. Isu dahil tayo di ko na ngarod kanya yung nga. Kat mo tanta, di jay tihamon da. Pumayag talaki te. Siya mismo makisarita. Pumayag kayo nga once nga napan ti taga Motherland. Siya ti pasat na ha, ang asin nula nga mapan nga mangibaga nga isu taga Motherland. Sangunda. Masapul nga sangunda, kit sungbatan dami nga kwestiyonan. Tahan dalay bagbaga, si kayo ah, di kayo mga amin mapanan, di kayo, si kayo ti mabutan nga makinadal.
Hmm.
Wow, ganda.
<laughs>
I like that word. You know.
Yeah.
Napintas D J, hangko mo D J ah. Ngam tatanga rin mo, nga salitaanan. Hmm. Agin papakumbaba aklaki din. At damo ay salita na nga kasjay. Oh. Isungarot nga, itatay iti panakay pakamuna tayo nga may may nga Diyos. Uray pa iti, so di ko na ngarot sa bagay. Dito'y araramidan tayo, kabsat. Awanan ti tabu, amudam aminen. So if they want to learn it, and uh, dito'y nga salita, ket uh, kayat nan nga di nga ano tato yan, maghanda na sila. Para sa ganun, okay lahat ng bagay, ano? First question, what is God? Oh, anya iti Diyos?
Ket dadi sarita to pay kanyada, anya ti Diyos kenka. Ay, awan kasta nga question ni ama kunada.
<laughs> Abe awan.
Oh.
<laughs> Hindi awan.
Atata. Iti Diyos lawang kayat kang biyag. Okay. Anya nga ti Diyos kenka. Ay, awan kasta nga question ni ama kunada.
Ika ami anam anda pa ngar naman. Nga Diyos kinyam ke biag mo. <laughs>
Hindi ko alam.
Haan, ti ti sungbat na kay makitak ti Diyos babaen kenka kuna diay sungbat.
Malaki ron. Huwag ngamin ngam dadi sarita nga nga, anya ti Diyos kenka.
Sila na black eh. Ah,
Hmm.
Makitak ti Diyos, makitak ti Diyos babaen kenka
kasla da black da.
Oh.
kuna diay, diay ti kuan diay.
Kabsat. Itata, kahit si ko na nga rodan.
Kaya mo sa bagay ko na something na black ka.
Una ito pa'y, alam ta di pa, may may nga Diyos. Talo persona sa pagbibiyagan. Idin tupay, susi ko na nga rodan. Anya ka di sursuro ni Ama. Ako, sabi ko, naku-confuse ako sa inyo eh. Taadamang ibaga, nga ti sursuro ni Ama, may may nga Diyos langit dagadan. Adamo mang ibaga nga forty-six discipline. Adamo mang ibaga sa nga pulo nga bilin. Adamo mang ibaga nga anos pasensya pakumbuka.
Anos pasensya pa kumbaga.
Anya nga pudno.
Oh, nagadon. Nagadon na
Nagadon. Kabsat. Anya nga pudno. Eh, kastoy, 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 kastoy. Yun yung masama eh. Kasi sa mga tao, nandun sila sa mga upuan nila, kastoy, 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 kastoy. Pero awan ti tumakder nga mangibaga, no niya, di dya amuna.
Gobeng.
Oh.
Yun yung mahirap.
Kaya naging Ah, okay, ako.
Iso di ko nakarod kanya dan, tata nga openan, kung i-open nila, sige, pupunta kayo dito, haharapin namin kayo as a debate. Ayusin natin ang plano. Mamanag promise lang. Oh, taga-dumot nga lugan.
<laughs> Hindi.
Oh. Nakapapanak to pa'y promise na, nagmumotorak pa, nagdradrive pa eh.
<laughs>
At ang tukid di nga saritaanan. Kung mag-o-okay sila, masapul nga dapat sa nga, once again umay kayo, open debate mo na na.
Ano kaya ang kano nga pag-aapan ti sa unya mo na.
Apay nga two thousand fourteen, na, inopen naman ti taga-Baliwag, nakidebate da.
Hindi nga. Hindi naman. Hindi nga rod.
O, apay nga rod.
Kaya dagamin kita gabaliwag, ti motherland.
Ah, ang pilpili lang sa tiga
O.
Under question.
debate da.
Para sa ganon, magkakaroon ng puntuhan ng papana niya.
Ti motherland, under question kasi.
O. Ganon yun. Amom, ti sarita da, anang nga. Iti kano taga-promise lang pusa.
Hmm.
Isa?
Ti bisita, bao.
Ayan.
Okay.
Nga, di ka di, ay, sino ti mas nahahayar ijay, di ba uno yung pusa?
Ya pusa.
Di pusa.
Takamagan na ngamin niya ko.
Pusa, pusa.
Iti kano sumangbay nga rod, wenno iti bao, kuluban na, kamagan na,
Kanito pusa. Kanito pusa.
Ay, kamagan na.
kamagan na. Nga maham nga totally nga kamagan nga ano inyong bisita.
Nga tiliwan na. Tiliwan na.
Tiliwon na kami dagiti nga sarita na ta doktored na.
Sarita na. Ngayon, kasi ti Pasit na.
Pero tinapalabas nga ng aldaw, mapapapang ko promise lang, parang baliktad ang pusa, takot na sa, sa daga.
<laughs> Mina. Sorry dyan ko nang.
Nag-upgrade na kasi yung mga daga.
Sino ba ang pusa doon?
Uh-huh. Kasi ang sabi, so ko na nga, kasi di salita na kanya iti ni Victor. Kuna na niya. Apay nga dito ka nga question. Di question na rin kung maisuna
Sino na?
ni Mister William Tobias. Kasano nga question na rin? At tugtugawa kay Jay, labas-labasan nak, dinak misa, dinak to pa'y makitkitan, dinak sabay ang amon.
Eh, hindi na niya mama.
O, anong nga ti kaya yung asawan tata? Siya kung tikas na una yan nga, ang naghahabol ng atensyon na, apo, mapanakpay, ana, mapampay maki parintumong ti tao kada kayo, tapno sa nyo. Grabe naman kayo.
<laughs> Pero ganun.
Eh, di pastor, eh, di yan, iti Diyos ko, sige ko na, kaya't yun, intay nga ito ti Diyos ko, intay ti Diyos ko sa salita.
<laughs> Dapat kaya, umak mo.
O, awan may dagmo. Diba? Kamsa, ngamin ti sarita da, haan da nga ipalubos.
Ayun.
We will learn and then we will going to like secure that word. Nga hantay palubos. Kailangan, adya salita nga rod kanya yung idin. No, adda bunong mo. Amulay parparayag adda bunong mo nga napintas.
Itagba mo. No mo itagbat.
Itagba mo tapno makita ta. Ore ka nolo, adya bunang ko kululot kaya awang kabutan na oray bato.
Di kapintas na. Ayun.
Adya bunong mo nga eh.
Nabusingan.
Na baka mabutan.
Ay, <laughs> ayun na.
Oh. Wenno niya kunam, na nagalaeng kunam.
Ah, ah,
Absat? Baka sa bala ang muti kaya na tibaon.
<laughs>
Absat? Ganun atimit lang ang sursuro. Absat? No, iso dito tinagbalinan na eh. Apay ngay nga kasjay. Kuna, data, amuyo data ti pagbalinan na ti madi nga saritaan mo ka. Napintas ti anos pasensya. Ngam di saritaan ng Diyos. Anos pasensya lang ang sister nga nagsaritan. Panawan na ka. Ay nang ti respeto na panawan na may sarsarita.
Awan.
Ano eh.
Awan. Ayan na nga ti amor mo nga tao.
Awan. Oo.
Dito nga sarita naka-live ah, awan ti talikod ah. Nasao. Nabsa. Ore sino kanya dati sumango, ore talo dapay. Ore pa dapay. Nabsa. Idinto pa ni ama, kadwa dapay ni ama. Oh. Hana mo imbaga ni ama nga, agtahan ka, dinamot ko na kanya. Oh. Isu na pa'y di tinuutang na.
<laughs>
Tabaliwan da saritaan. Kay Diyos di saritaan, apay nga hindi pa nag-asawak ti pakialaman da. Agasawa akan saan kaawan mo bibiyang na jay.
Yun.
Di ba? Hana mo nga napan di jay nga mapanagbiro kumati asawa O, di ba?
Eh,
Apay nga di ti mapanda nga isir na kasabali saritaan.
sa kabagim mo di jay.
Buliin da kami taga.
Di ba? O, niya ko na ni ama.
Ilikaw na ka.
O, isu ni ama tinagbaga nga. Hanga isu dito ti pakialaman niyo ko na.
May.
Buliin da kami.
Buliin na kami.
When? Imagine mo di nga. O, tapi ni ama iti. O, akasano nga saritaan may may nga Diyos kinapan ijay.
I, ipa,
Umada niya di
O,
ipanaw na, ipanaw.
salita.
ipanaw to sari. Isuda mismo. Siya ko na na, alam mo, tawon mo, sister, kag-asawa ka, kumamang araw doon. Ya pa, ati saritaan.
Balo di salita.
Ano nag-asawa? O. Isu dito nga, isu ko na karoon nga, tata nga panawan, anya? Kasla ko maritoy, niya, sa bagay, hindi ko na nga talagang naghahanda ako. Talagang naghahanda ako in many way, in, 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 iti adu nga banbanag.
Anytime.
Oh. Isu di sarita tayo niya, Jayan?
Anytime, anywhere.
Anytime, anywhere.
Eberede.
Oh.
Ah, lagi handa.
Eberede battery. Ang kulang amo kasla, ah, ano di Jayan? Gurabis mo tayo kang kandila timbaga na mo eberede aya.
Ayun, posporo kan.
Tata, dita, di ko na ngaut kanya yon.
Hindi ka ba
Marami.
Amuyo.